Good morning, good morning mga kaloy. So muli na naman tayo nagbabalik mga kaloy. Kagabi pala, nanganak yung baboy ni nanay. Hindi natin nabantayan mga kaloy. Ito mga kaloy, silipin natin mga kaloy. Yung baboy ni nanay mga kaloy. Nanganak kagabi mga kaloy. Ayan siya mga kaloy oh. Yan ang baboy mga kaloy. Yung nanganak kagabi mga kaloy. Yan. Yung didi niya mga kaloy, bilang natin kung ilang piraso mga kaloy. Ito, lapitan natin mga kaloy. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 piraso mga kaloy yung didi niya. Yung anak niya mga kaloy, 16 piraso mga kaloy. Yan. Ito yung baboy pala ng kapatid ko mga kaloy. Buntis diyan mga kaloy. Yan. Buntis niya mga kaloy. Malapit na rin yan mga anak mga kaloy. Ito pala yung biik ni Ermat mga kaloy. Silipin natin mga kaloy. Ito. Kanina pala mga kaloy, ginawa natin ng pwede nila masilungan mga kaloy. Ayan. Ginawa natin ng tolda mga kaloy. Para mga kaloy, lapitan natin mga kaloy yung biik. Ito mga kaloy. Ayan mga kaloy. Ito na mga kaloy oh. Yung biik mga kaloy. 16 piraso yan mga kaloy. Hindi sila nagkasya dito mga kaloy sa isang lalagyan. Bali ginawa natin na division mga kaloy. Ayan. Mga kaloy, para hindi sila mag agawan mga kaloy. Ito pala yung iba mga kaloy oh. Ito yung iba mga kaloy yan. Yan mga kaloy. Bilang ito 4, 6, 8. Yung kabila mga kaloy, 8 rin yan mga kaloy. Ito. Bali 16 piraso yan mga kaloy. Yung didi ng nanay niya mga kaloy, 12 lang. Kaya siguro, palit-palit na lang siguro mga kaloy pagkatapos isa, isa naman mga kaloy. Para hindi mag-agawan mga kaloy. Yan. Bali yung baboy pala yan mga kaloy, ayan oh. Inalagaan na ni Ermat. Siguro sa anak niya mga kaloy, hati. Hati sila. Kunin lang yung sa barako mga kaloy. Isa yung siguro partihan nila. Nasa 7 at kalahati mga kaloy. Ayan, malaking baboy rin yung mga kaloy oh. Tingnan nyo mga kaloy. Ayan. Tatlong beses lang ito kaloy ng anak mga kaloy. Tatlong beses pa lang. Ayan mga kaloy, dalawang beses pa lang ng anak. Kabila. Mas maliit siya kaysa dito mga kaloy. Ito malaki mga kaloy. Ayan. Ayun, maliit. Buntis rin mga kaloy. Siguro mga sunod na linggo, mga anak na rin yan mga kaloy. Ito kasi ng kairmat na baboy, yung anak, mga kaloy, Mga alas 12 yata ng gabi. So hindi natin nabantayan mga kaloy kung paano siya nanganak. Hindi natin nakunan. Sabi daw ni Ermat mga kaloy, bawat isang iri daw apat, dalawang nagalabas mga kaloy. Doon sa ano niya kasi sobrang dami. 16 piraso mga kaloy. Sige mga kaloy, bye bye. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana suportahan niyo po ako. Sige, next na naman. Salamat ulit.